Para dumami ating views at agad ma-monetize, kailangan natin mag-like at mag-share. Yan. Kailangan natin na manood ng mga upload ng iba, mag-comment, at mag-follow sa kanila para agad tayo ma-monetize. Yan, tulad yung nakikita nyo, kailangan natin i-break yung 5,000 views para ma-monetize tayo. Makuha yung requirements na 5K views o kaya naman, i-break yung mga buds, requirement buds para agad ma-monetize. Ang gawin nyo lang, manood kayo ng mga upload ng iba, then comment, heart, mag-heart, at mag-follow. Yan. Kailangan natin manood sa kanila para dumami ating mga followers at views. Kailangan din natin mag-upload. Kaya kailangan magano ng island, kagaya ng aming island, si Sir Jason TV, yan. Sumali ako sa kanyang island para dumami ang aking mga friends, followers, at mga views. Para madali din makita ang mga upload ko. Yan. Tulad na nakikita nyo yan. Nood-nood lang kayo ng mga upload ng iba, then follow yan.